Magandang gabi po sa lahat, Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Mga kaibigan, mga kapatid, abroad, lalo na ang mga tao na nandiyan sa Milan, Italy. Lumipad na po kanina ang unang batch ng mga performers at ang mga staff and crew ng ASAP Natin To. Hindi pa po kumpirmado kung sino-sino ang nakalipad kasi hindi pa natin nakita ang listahan na yon at ang mga mukha na kung sino ang nakalipad at nakaalis na ng bansa para sa papalapit na na ASAP in Milan na kung saan kasama si Maymay sa unang batch na makakasama ng mga VIP, very important person, <laughs> ha, na magkakaroon sila ng meet and greet, lalo na yung mga platinum ticket holders na magkakaroon sila ng pagkakataon na mapanood ang unang batch ng mga performers na kasama sina AC Bonifacio, Darren Espanto, Piolo Pascual, Inigo Pascual, Maymay Entrata, and sino pa ba yung isa na nakalimutan ko? Pero yes, kasama po ninyo si Maymay Entrata dyan sa first batch na magkakaroon ng meet and greet on September 9, 2023. Pero ano itong nabasa natin ng mga reklamo sa social media? Aha, ano nga ba ang update? Marydale Maymay Entrata nagkaroon ng bagong upload sa TikTok, mga kaibigan. Ang upload na yan ay nakita natin sa social media. Ano nga ba ang ginawa ng isang Marydale Maymay Entrata? Upload ay nakita natin na si Maymay ay kumakain ng napakasarap na pagkain. Ang sabi nila, ito daw po ay ang sarap-sarap-sarap po. Pero dito sa upload ni Maymay na ito, na nasa gilid lang po ang mga bangs niya. Kung makikita natin, medyo pagka-trending nitong si Maymay dahil sa kanyang bangs. Nakita natin ang mga artista na sumunod sa mga bangs ni Maymay, kagaya ng bangs ni Maymay, AC Bonifacio and Kim Chiu doon sa bago niyang magazine cover. Belle Mariano meron na ring bangs, di ba? Nagpapabangs sila kagaya ni Maymay Entrata, which is it's all right na magiging fashion trend itong si Maymay Entrata dahilan sa ayun. Bongga din naman talaga kasi ang dating ng bangs ng isang Marydale Maymay Entrata. So yes, mga kaibigan, nakita natin yung Upload ni Maymay na TikTok na yan. At sabi natin, aba, nakakagutom naman itong si Marydale. Sakto-sakto kasi pagkakita ko ng anong tawag dito, video na yan ay kakain na ako ng aking pananghalian. Pero yes, mga kaibigan, there is one thing, one good news. Ay makikita nyo pala muna. Pakita ko muna sa inyo ang video na yan ni Maymay na kumakain sa hindi natin alam kung saan. Pero yes, eto na po. <clears throat> Maymayentrata with her mukbang. Let's go! Yun oh, ang sarap naman kumain ng isang Marydale Maymayentrata. Talagang makakapagsabi ka ng, ay, takam na takam na rin ako at gusto ko rin kumain ng Bobski, o, diba? But then yes, power view po tayo mga kaibigan. Sabi ni Maymay Dreamers, paalaala po sa inyong lahat. Power view tayo ng kanta ni Maymay na autodeadma. Nasa 900,000 na po ito at malapit nang maabot nito ang 1 million views ng autodeadma ni Maymayentrata. 878,000 views 4 months ago. Ayan, Maymayentrata. Tsadamahigugma is having 50,000 views. Next, Maymayentrata, Tsadamahigugma, 88,000 views. Autodeadma with 166,000 sa Wish 107.5. MTV Asia, 33,000 views. Ayan, di ba? Parang gumagapang itong mga views ni Maymay sa kanyang mga kanta. Pero yes, pasanbat, paparoon din tayo sa mga maraming views ni Maymay na yan. Pero ang maganda lang dyan mga kaibigan ay kahit anong kantahin ni Maymay ay trending.
Kamakailan lang nakita natin na may kumanta ng Pwede Ba, Pwede Ba? Meron ding Autodeadma. And then lately itong hit na hit na wala pang talagang official dance steps na Tsadamahigugma na talagang in na in kasi kahit nasa school gumagawa sila ng kanilang entry ng Tsadamahigugma video. Hindi lang yan, may mga nakita tayong personalities na gumawa ng Tsadamahigugma. So yes, mga kaibigan, kailan ba daw gagawin ng ABS-CBN at ng music label ni Maymay ang official dance steps ng Tsadamahigugma? Ngayong padami ng padami ang lumalabas na version ng Tsadamahigugma dance moves sa TikTok, mga kaibigan. So yan sabi ni Bingkay kanina at saka ni Maymay Dreamers, bakit, sabi ni Luchi at Bea, bakit naman Star Pop Philippines ipinost nyo pa yung sayaw ng isang school group? Bakit hindi nyo magawa ng talagang official dance steps itong Tsadamahigugma para more mapahype ang Tsadamahigugma sa sangkatauhan? Yan ang katanungan nila. Kasi nga at ine-embrace talaga ng madlang people ang mga kanta ni Marydale Maymayentrata. So yes, we are wishing na sana soon na soon na soon na soon ay ilalabas na yan ng Star Pop Philippines. Pero mahirapan sila for now, mga kaibigan, maybe after ASAP in Milan. Kasi nga po ay papaalis na rin ang grupo ni Maymay papuntang Italy para sa kanilang ASAP natin to. Diba? World Tour. Ay, World Tour ba natawagin? And sana po ay kantahin ni Maymay ang Tsadamahigugma again. This time sa ASAP in Milan naman. Kasi kinanta niya ito sa music festival sa London. And so her fans is like praying na sana sa ASAP in Milan ay makanta rin ni Maymay. Na sana with all her official dance steps ang kanyang Tsadamahigugma. Diba? We are wishing but nothing but the best. We are wishing nothing but the best. Yun yata yun. For Marydale Maymayentrata mula noon hanggang ngayon at magpakailanman. So kaya yun, wish na wish natin yan na magkaroon tayo ng official dance steps na i-release ng official ng Star Music or Star Pop Philippines themselves. Maymay Dreamers is reminding us One Music Sydney 2023 is on October 8, 2023 in Hordern Pavilion, Sydney. Act fast and secure your tickets now and save as much as 45 Australian dollar. Grab your tickets now kasi makakasama nyo dito <clears throat> si KZ Tandingan, Ben and Ben, Maymay Entrata, BINI, ayan, di ba? Kasama nila dyan. Si Maymay, BINI, KZ Tandingan at Ben and Ben. Oh, ayun. And so, yes, abangan natin yan. Palapit na ng palapit kasi pagkatapos ng ASAP in Milan ay One Music in Sydney, Australia na and New Zealand area. Ayun. <clears throat> Power stream nyo rin daw po, palaala ni Maymay Dreamers, ang Tsadamahigugma sa Spotify. At please use ang playlist po na binigay <clears throat> ni Maymay Dreamers <clears throat> sorry, sa social media. Maymay's event, ASAP in Milan, September 9, 2023 at Mediolanum Forum, Milano, Italy. Hurry and secure your tickets now via Viva. Viva Ticket. Eh, ayan po ang sabi nila. Live performance sana daw po at photoshoot cutie ni Maymay Entrata and Wooseok, Jung Wooseok sa papalapit na event ng collaboration ng Korean and Filipino performers and musicians po. Sana ay maisama din daw po dito si Maymay Entrata at saka si Jung Wooseok. Pagkakataon na daw yan na magkasama sila together kung mapagbibigyan ng Star Pop Philippines at ng organizer ng big event na yan. O, di ba? So, yan po ang ating update on Marydale Maymay Entrata. And I will bring you more later po yan, syempre dito sa ating channel, Tsadamahigugma. Sabi ni Star Pop Philippines, sayawin na ang Tsadamahigugma kasama ang mga kaibigan ngayong pasukan. Aha, school fever daw yan. Dance school fever. Itong Tsadamahigugma ang sabi ni ano dito ng followers ni Maymay. Naku, maglabas naman sana kayo ng official dance steps nyo para yun ang ilalabas ng maraming mga grupo at ipapakita sa world na kaya nilang gawin ang Tsadamahigugma, their own the choreography ng Star Pop Philippines at hindi choreography ng TikTokers. Wow! Mangyari kaya yon mga kaibigan? Sayang, ibang version yan. Hindi magagamit yung original sound. Bakit kaya? Ganoon. Kasi may nag-upload ng TikTok na ibang version ang ginamit at hindi ang kanta mismo ni Marydale Maymayentrata. Pero magpaganon pa man, mag-power stream po kayo ng Tsadamahigugma, ng Autodeadma sa Spotify at saka sa YouTube channel and the rest of my song simula ngayon hanggang sa magsawa kayong mag-play. And si yes, <clears throat> may sabi dito si Luce, puro buntong hininga na lang kami dito, banda Maymayentrata. Sana hindi kami muna nag-release kung alam nilang busy. Sana hindi ka na muna nag-release kung alam nilang busy ang pagpapadating mong schedule. Sayang ang hype ngayon na Miss Love Kapulong, what happened at hinayaan mo to? Maymayentrata hashtag and nakatag din si Maymayentrata. Hindi po talaga kayang isingit ng Star Pop Philippines at ni Mr. Rox Santos at Maymayentrata. Pwede naman gawin na ng dancers yung dance steps. Pretty sure Maymay can learn it in one day. Super sayang po yung opportunity na yung dance steps nyo mismo sana ang ginagaya ng mga grupong gustong magkaroon ng sarili nilang entries ng Tsadamahigugma sa social media. Diba? <clears throat> Ano nga ba ang update ni Maymay sa kanyang Instagram? Alamin natin yan mamaya, and kung may time tayo, kung meron mang update si Maymay, isi-share natin yan sa inyo. For now, yan muna ang ating update. Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat.